Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa tingin ngayon ng matanda, pumasok sila sa lugar ng impyerno. Isang maling kilos lamang nila at galaw, maaaring mapapahamak agad sila. Ilang minutong nanatiling hindi gumagalaw ang mga ito at nakikiramdam lamang. At ilang sandali pa, muling umuusad na ang kanilang grupo. Bawat paghihinalaan nilang mga patibong, agad nilang ginagalaw iyon at ang karamihan sa mga ito, tinanggal nila. Hanggang sa makarinig na ang mga ito ng mga matitinis na tawa galing doon sa gitna ng kakahuyan. Agad na nagtago ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy at agad nilang hinahagilap ang maaring kinaroroonan ng mga nilalang na ito. Nag-usal na din agad itong si Tatay Kulas ng mga orasyon at pinalawak pa nito ang kanyang mga kakayahan na orasyon na pampalinaw sa buong paligid. Makalipas ang ilang mga minuto, mas pinili ng mga ito na doon na dumaan sa gilid ng sapa. Mas marami kasing mga malalaking batuhan ang nandoon at kung may mga kalaban man ang nasa paligid, agad na makapagtago ang mga ito doon sa batuhan at makapaghanda sa labanan. Nagpapatuloy ang mga naririnig nilang mga tawa at mga alulong sa kakahuyan, kaya sinusundan na nila ang pinanggagalingan ng mga ito.
Ngunit mariin nang nag-iingat ang kanilang grupo sa kanilang mga kilos at mga galaw. Baka kasi mas malalang patibong pa ang nakahanda para sa kanila. Makalipas ang ilang mga minuto, nagulat ang grupo nila ni Tatay Kulas nang makakita ng mga kabahayan doon sa may unahan. May bakod din ang nakapalibot na matataas na gawa sa mga kahoy. Tatlong mga kabahayan ang mga iyon. Ngunit nakapagtataka na sobrang napakatahimik na ang buong kapaligiran. Hinala ng mga ito, baka pagmamayari ang mga kabahayan na ito ng mga nilalang na hinahanap nila. Nawala na din ang kanina naririnig nilang mga pagtawa at mga pag-alulong. Agad na wika ni Tatay Kulas sa kanyang mga kasama. Alam na ng mga nilalang na ito ang ating presensya dito sa kanilang lugar. Orias, kaya mo bang hagilapin ngayon ang kanilang kinaroroonan? Susubukan ko, Ama. Sa tingin ko, may mga kalasag ang mga ito na kayang harangin ang anumang mga orasyon na makapagbigay ng mga impormasyon sa kanilang mga pagkakilanlan at mga presensya. Ngunit gayon paman, agad naman na nag-uusal ng mga orasyon itong si Urias. Sa mga pagkakataon na iyon, nagtatago pa ang kanilang grupo doon sa malalagong mga damuhan habang nakikiramdam sa buong paligid. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang humahagibis na papunta sa kanilang kinaroroonan ang mga palaso. Kaya napasigaw na agad itong si Tatay Kulas at mabilis na gumulong ang mga ito para makaiwas sa mga sumagirit na mga palaso papunta sa kanila. Agad naman na nahawakan nitong si Mako ang batang si Bono at hinila ito papunta doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Muling naririnig na naman nila ang mga nakakarinding tawa ng mga nilalang. Pagkatapos ng mga palasong iyon, nakita nila ang dalawang napakalaking mga nilalang na napakabilis na tumatakbo papunta sa kanilang likuran habang may dalang mga malalaking galon ang mga ito. At ilang sandali, agad na ibinuhos ng mga ito ang laman ng kanilang dalang mga galon. Agad nilang naamoy ang baho ng gasolina na naging dahilan para maalarma itong si Tatay Kulas. Agad na muling sigaw ng matanda sa kanyang mga kasama.
Kailangan natin na makalabas agad sa mga damuhan na nandirito. Baka magiging litson tayo ng mga ito. Agad na nagtatakbuhan na sina Tatay Kulas at kasabay naman doon biglang nagliyab na ang mga damuhan na sinindihan na ito ng mga nilalang. Samantalang muling humahagibis na naman ang mga palaso sa kanila. At may mga nagsisilabasan ng mga nilalang doon sa kabilang bahagi ng lugar. At tumatakbo ang mga ito papunta na din sa kanilang kinaroroonan habang may daladalang mga kadena na may mga tinik na nakapalibot. Agad naman na tumakbo itong si Mako papunta doon sa dalawang dambuhalang mga nilalang at wika nito kay Bono. Bono, sumunod ka sa akin. Pabagsakin natin ang dalawang iyan. Samantalang sina Tatay Kulas, wala nang nagagawa ang mga ito, kundi lumiko at tumalon doon sa kabilang bahagi ng batuhan. Ngunit sumalubong naman sa kanila ang apat na mga nilalang na may dalang mga palakol at mga pana. Kaya nakipagbakbakan na agad sina Tatay Kulas sa mga ito. Samantalang ang mga nilalang na may hawak na mga kadena, biglang sumunod ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Mako at Bono. Tuluyan nang nakalabas ang mga ito doon sa mga nasusunog na mga damuhan. Agad naman na humanda ang dalawang malalaking nilalang at nang makalapit na sina Mako at Bono sa mga ito, agad nang nagpakawala ang mga nilalang ng mga paghampas gamit ang kanilang nagsilakihang mga palakol. Nagulat din itong si Mako nang makitang nakakasabay sa kanya ang paslit na si Bono. Kahit kasi na naniniwala na ang mga ito, nakakaiba ang tangan na lakas at bilis ng bata. Hindi niya inaasahan na ganito pala kabilis ang bata na napakabilis na tumakbo ang mga maliliit nitong mga paa na parang kiti-kiti at nasasabayan ang kanyang bilis. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang gumulong itong si Mako papunta doon sa nilalang na may hawak na malaking palakol. At agad na dinamba niya ito sabay ng mga pagpapakawala ng mga pagsaksak gamit ang kanyang hawak na matalas na plumingko. Ngunit mabilis naman na nasalo ng dambuhalang nilalang ang braso nitong si Mako at pagkatapos agad na itong ibinagsak doon sa may batuhan.
Ngunit habang ginagawa ito ng nilalang, agad na umigpaw na din ang batang si Bono na sobrang bilis at agad na pinagsasapak ang malaking nilalang sa ulo at liig. Hindi naman lahat ay tumama ang mga iyon. Bukod kasi sa malaki ang katawan ng mga nilalang na ito, napakabilis din kung kumilos ang mga halimaw. Ngunit gayon man, napatama pa rin itong si Bono ang dalawang mga pagsapak nito na naging dahilan para mabuwal doon sa batuhan ang isang malaking nilalang. Kitang-kita iyon nitong si Mako na napadilat pa ang kanyang mga mata. Katanungan sa kanyang isipan, ganun ba talaga kalakas ang batang ito na kayang magpabagsak ng mas malaki pa sa bata ng 5 beses? Agad naman na kumilos muli itong si Mako dahil nakita niyang nakaamba na sa bata ang isa pang nilalang at makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na itong nagpakawala ng mga paghampas. Mabilis naman na umigpaw ang batang si Bono papunta doon sa kabilang bahagi ng batuhan at matapos iyon agad na kumuha ito ng buwelo at papunta na naman doon sa malaking nilalang na nakabulagta doon sa kabilang bahagi ng batuhan na iyon. At agad na kinubawan ng bata ang liig ng dambuhalang nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nagpumilit na makabangon. Rinig ni Bono ang pag-angil nito na parang mas lalong bumangis pa dahil agad na nahawakan ng nilalang ang mga kamay ng bata. At pagkatapos, walang ano-anong inihambalos ang katawan ng bata doon sa mga batuhan. Ngunit ilang sandali lamang ang mga nakalipas dahil sa isang iglap, biglang kumapit itong si Bono doon sa malaking braso ng nilalang na ito. At pagkatapos, nagpakawala ang bata ng dalawang magkakasunod na mga malulutong na mga sapak. Sa mga oras na iyon, nagliliwanag na din ang suot na kwintas ng bata habang namumula na din ang isa nitong mata. Galit na galit na itong si Bono dahil nasaktan ito sa ginawa ng malaking nilalang sa kanya na mga paghambalos doon sa mga batuhan. Pagkatama pa lamang ng dalawang mga sapak na iyon ng paslit na si Bono doon sa liig ng nilalang, agad na itong napabulwak ng dugo. Napadilat din ang mga mata ng nilalang at narinig pa nitong si Mako na may mga lumalagutok na parang may mga nadurog na buto galing sa liig ng nilalang na ito. Napasulyap itong si Mako doon sa kinaroroonan ng malaking nilalang na nakakalaban nitong si Bono. Nakita niyang nabitiwan na nito ang pagkakahawak sa batang si Bono at nakahawak na ang dalawang mga kamay nito ngayon sa kanyang liig habang para itong tinibag na puno ng saging na bumagsak doon sa batuhan.
Nagpakawala din ito ng palahaw at makalipas lamang ang ilang mga segundo, hindi na ito gumagalaw pa. Batid nitong si Mako na napatay na ng bata ang isang dambuhalang nilalang na labis niyang ikinagulat at ikinamangha. Ngayon, buo na ang kanyang tiwala doon sa batang si Bono. Batid niyang mas malakas pa nga ito kung ikumpara sa kanila. Pagkatapos, agad nang tumakbo itong si Mako papunta doon sa batang si Bono. Nakalapit na kasi sa kanila ang iba pang mga nilalang na may dalang mga kadena. Napakabilis na nagtatalon ang mga ito doon sa mga batuhan habang nagpakawala ng mga paghampas sa kanila. Kumikislap pa nga ang bawat matamaan ng kanilang mga armas. Nagawa naman niyang masugatan ang isa pang dambuhalang nilalang sa paa at tiyan, ngunit hindi pa rin iyon sapat para tuluyan niyang mapatumba ito. Dahil walang kaabog-abog na tumakbo pa rin ito at hinahabol na sila ngayon. Wika nitong si Mako kay Bono. "Bono, kailangan natin na umatras at makasama doon kay Tatay Lucas. Kailangan na magtutulungan tayo sa mga pagkakataon na ito. Hindi madaling mapatumba ang mga ganitong uri ng mga aswang." Doon naman sa kinaroroonan nila ni Tatay Kulas, agad na nilang napatumba ang isang may hawak na palakol nang mahuli nila ito gamit ang karunungan nitong si Tata Lucas sa mga lubid. Wala na silang sinayang pa na sandali. Agad na pinagtutulungan na nilang pagtatagain ito hanggang sa tuluyang mamatay. Habang itong si Bunak sa kabila na tinamaan ito ng palaso sa kanyang balikat, walang pagdadalawang isip na dinaluhong na niya ang isa pang nilalang. Matapos na makapagkarga ito sa kanyang tangan na mutya, walang habas na pinaulanan na niya ng mga pagsapak na umabot pa sa puntong lamog-lamog na ang katawan at pagmumukha ng aswang. Maagap naman itong si Tatay Kulas para tuluyan ng mapatay ang isa pang nilalang na sa mga pagkakataon na iyon papaatake na din sana kay Bunak. Agad na ikinawit ni Tatay Kulas ang kanyang mahabang sanggot doon sa liig ng nilalang at hinila na niya ito papalapit sa kanya. Ngunit kasabay naman doon, agad na nagpakawala ng mga pagkalmot ang nilalang na iyon na hindi inaasahan nitong si Tatay Kulas. Ang buong akala kasi nitong si Tatay Kulas na napahina na niya ito dahil nakita niyang bumaon ang kanyang sanggot doon sa liig ng nilalang.
Ngunit hindi nga ganon kadaling patayin ang mga ito. Tinamaan sa may dibdib itong si Tatay Kulas. Ngunit kahit naramdam niya ang kirot at hapdi sa kanyang natamong mga sugat, hindi pa rin niya binitiwan ang nilalang. Itinumba niya ito doon sa batuhan at pagkatapos mabilis na tinapakan niya ang mga kamay nito sabay ng pagpihit sa dala niyang sanggot na nakabaon pa rin doon sa liig ng nilalang. At ito ang naging dahilan para kumalas ang ulo ng nilalang doon sa kanyang katawan. Sumirit agad ang maraming dugo galing sa napugot nitong liig. Agad na wika nitong si Urias na lumapit agad sa kanyang ama na si Tatay Kulas. Mukhang malalim ang mga natamong sugat, Tatay Kulas. Kailangan kong maagapan ang pagdurugo at pagkalat ng kamandag ng kanilang mga kalmot sa buo mong katawan. Tanging nasabi na lamang nitong si Tatay Kulas. Pisting mga halimaw na ito, kay lalakas at kay hirap patayin. Sa simula ng kanilang pagiging aswang slayer, ngayon pa lamang nakaengkwentro ang mga ito ng ganito kalakas na mga nilalang. Agad na kinuha nitong si Urias ang kanyang mga dalang gamot. May mga patay na dahon at mga bulaklak. May mga dinurog din na bunga ng mga halamang antunga at mimosa at mga pinulbo na din. At agad na ipinahid nitong si Urias ang laman ng bote doon sa sugat ni Tatay Kulas habang nag-usal ito ng mga orasyon. Matapos iyon, agad na tinapalan niya ang mga sugat ng matanda. At matapos na magawa ang mga iyon nitong si Urias, nararamdaman agad nitong si Tatay Kulas ang ginhawa at kakaibang lamig sa kanyang mga sugat. Naampat din agad ang mga pagdurugo at nabawasan na ang kanyang mga nararamdamang kirot at hapdi. Matapos na magamot nitong si Urias ang kanyang ama, agad na wika nitong si Tatay Kulas. Tara na, Lucas. Tulungan natin sina Mako at Bono. Nakita kasi nilang mabilis nang nagtatakbuhan ang dalawa doon sa mga kakahuyan at papunta ang mga ito sa kanila. Samantalang sa kanilang likuran, nakita nila ang pitong mga nilalang na mabibilis na tumatakbo at sumusunod doon sa dalawa. Namangha din ang mga ito sa bata dahil nakita nilang nakakasabay itong si Bono sa bilis nitong si Mako. Makalipas ang ilang mga segundo, nagtakbuhan na din sina Tatay Kulas para salubungin ang dalawa. Wikang muli ng matandang albularyo sa kanyang kapatid na si Tata Lucas. Lucas, kaya mo bang hulihin kahit na dalawa sa mga nilalang na iyan? Sagot naman nitong si Tata Lucas.
Susubukan ko, Manong Kulas. At pagkatapos agad nang inihanda nito ang hawak na lubid na gawa sa nito. Hindi ito ordinaryong lubid lamang dahil ito na ang nagiging armas at sandalan nitong si Tata Lucas sa mga nakaraang mga bakbakan. Bukod sa mga nakapaloob nitong mga orasyon, bigay din ito ng kanyang kaibigang engkanto. Kahit na may mga malalakas na tangan na mga mutya, ang sinuman na mapuluputan nito, hindi ganon-ganon kadaling makawala ito sa lubid na hawak nitong si Tata Lucas. Maliban lamang kung may mga malalakas itong mga usal at mga kalasag. Agad nang gumulong itong si Tata Lucas para makapagtago doon sa likod ng malaking puno. Nagsimulang mag-usal na din ito ng mga orasyon. Samantalang sina Tatay Kulas, tumigil na ang mga ito sa kanilang pagtakbo. Papalapit na din kasi sa kanila sina Mako at itong si Bono. At pagkatapos nang tuluyan ng makalapit sina Mako at Bono sa kanilang kinaroroonan, ay siyang pagpitik naman ng dalang lubid nitong si Tata Lucas na naging dahilan para mapuluputan ang liig ng isang nilalang, samantalang sa paa naman ang isa pa. At dahil na rin sa tagal na magkakasama ang mga ito sa labanan, nahulaan na nitong si Mako ang binabalak ng kanyang tiyuhin. Kaya nang marinig nito ang mga pag-igit ng mga nilalang sa kanilang likuran at makitang natumba ang dalawa doon sa lupa, walang pag-alinlangan na mabilis nang pumihit ng takbo pabalik itong si Mako. Habang wika nito sa bata, "Bono, sumunod ka agad sa akin. Alalayan mo ako. Tatapusin na natin ang lahat ng mga demonyong ito." Ang buong inaakala ng mga ito na mapapatay na nila ang dalawa. Ngunit ang malaking nilalang na kasama ng mga ito, agad na pinulot ang lubid na nakapulupot doon sa dalawang mga nilalang at walang anumang hinila niya ito. Kaya itong si Tata Lucas, hindi niya inaasahan na ganon pala kalakas ang dambuhalang nilalang na nagawa siyang mahila agad. Napasagsag pa ang kanyang katawan doon sa damuhan dahil sa lakas na ginawa ng nilalang. Sa mga pagkakataon na iyon, biglang napatigil na rin ang dambuhalang nilalang dahil nasa kanyang harapan na itong si Mako na agad na nagpakawala ng mga pagtaga. Tinamaan agad sa iba't ibang parte ng katawan ang nilalang na naging dahilan para tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Samantalang napakabilis din na nakasunod itong si Bono. Sabay hawak ng bata doon sa isang nilalang na napuluputan ng lubid ni Tata Lucas. Akmang babangon sana kasi ito dahil lumuwag na ang pagkapulupot ng lubid sa kanyang liig.
Ngunit dinamba na ito ng bata at ikinapit nitong si Bono ang dalawang mga maliliit na mga kamay doon sa liig ng nilalang galing sa likuran. Mistulang nakasampa sa likod ng nilalang itong si Bono dahil kahit na hindi ganon kalaki ang katawan ng kalabang nilalang, mas malaki pa rin ito kung ikumpara sa batang si Bono. Ngunit napakahigpit ang pagkakapit ng bata na walang balak na bitiwan pa ang nilalang na iyon hanggang nakatayo pa ito. Nagwawala na ang nilalang para makawala sana sa ginawa nitong si Bono. Umaangil na ito ng napakalakas habang nagpalundag-lundag at may mga pagkakataon na iniuntog niya ang kanyang likuran doon sa mga puno ng kahoy para sana tumama ang katawan ni Bono. Ngunit hindi iyon sapat para makawala ang nilalang sa lakas ng bata. Napapangiti na lamang itong si Tatay Kulas nang makita ang mga tagpong iyon. Pakiwari ng matanda, kakaiba talaga ang tanga na pisikal na lakas ng mga nilalang na ito. Ngunit wala man lamang itong binatbat sa tanga na lakas ng batang kasama nila ngayon, itong si Bono. Samantalang ang isa pang nilalang na napuluputan ng lubid ni Tata Lucas agad na ginilitan na ito sa liig ni Mako. Nilaslas niya ito ng makailang bisis para masiguradong patay talaga ito. Samantalang itong si Bunak, pinulot agad ito ang nabitiwang palakol ng dambuhalang nilalang at pagkatapos walang habas na pinagpalakol ang nakatumbang nilalang sa ulo. Sa makailang ulit na ginawa iyon nitong si Bunak, nabiyak pa nga ang ulo ng nilalang. Tuluyan naman na napatumba ni Bono ang nilalang na kinapitan niya sa may liig. Tuluyan na itong kinapos sa paghinga dahil sa kanyang ginawang mahigpit na pagkakapit sa liig nito. Nang matumba ito doon sa damuhan, nakalabas pa nga ang dila nito na palatandaan na kinapos ito ng hangin. Ngunit sa mga pangyayaring iyon, ang isa pang nilalang nakita nilang napakabilis nang tumakbo ito papunta sa batang si Bono na may hawak na malaking itak. Nang makita nila ni Tatay Kulas iyon, agad nawika nito kay Mako. "Mako, tulungan mo si Bono!" Kaya mabilis na din na umarangkada ng takbo itong si Mako papunta doon sa kinaroroonan ng bata. Ngunit gulat na gulat ang mga ito sa mga sumunod na mga pangyayari.
Napatigil na din itong si Mako sa kanyang pagtakbo. Hindi na niya kailangan pala na tulungan ang batang si Bono dahil nakita nilang sinalubong ng takbo ng paslit ang papaatake sa kanya na nilalang. Tumalon pa nga itong si Bono para siguradong maabot niya ang mukha ng nilalang na ito. Sabay ng paghampas ng nilalang doon sa bata sa hawak nitong malaking itak. Nagpakawala naman ng sapak ang batang si Bono na tumama sa mukha ng nilalang. Nakita nilang bumaliktad pa nga ang katawan ng nilalang at tumilapon ng ilang metro pabalik. Pagbagsak nito sa lupa, basag agad ang mukha nito at nagkalat agad ang mga dugo sa mukha ng nilalang. Hindi na rin ito gumagalaw pa. Napatitig ang lahat sa batang si Bono. Hindi makapaniwala ang mga ito sa malahalimaw na tangan na lakas ng bata.